Limang Chinese national arestado sa Palawan dahil sa pag-iispiya sa ating bayan.
Hala.
Partikular na dyan sa West Philippine Sea.
Aha.
Nagpapanggap daw itong mga kumag na ito bilang Taiwanese national at mga dayuhan at turista pa.
Aha. Ay, sos. Porbida.
Pero nakapagtataka ba, Aljo, naglagay sila ng mga CCTV na katutok sa West Philippine Sea.
Oh. Oh. Agoy. Ah.
Nahuli rin ang isa sa kanila na kinukunan ng video ang mga barko ng Coast Guard na nakadaong sa Puerto Princesa.
Hal. Pastilan, porbida.
Oh.
Ay, nako.
Oh, kita mo?
Ay, kausapin natin dito.
May mga
Parang mga to.
Jesus Maria Joseph, alam mo.
Oh, naniniktik.
Ito, yung mga maliliit na camera.
Oh. Oo, yung parang ballpen.
No.
Oh.
Eh, may mga nakita ko sa Facebook kayo ha, kayo dyan sa China ha.
Oh.
Dinadala-dala nyo mga produkto dito, mga advertisement, mga pwede manilip. Diyos ko po.
Ganun?
O, ganun.
Saan? Sa mga...
O, Facebook, nakita ko. Tapos made in China. Oh.
Saan milagay?
Why, kahit saan, sapatos, saan dyan, sa mga kwarto.
Sapatos. Ayun. Makabili nga. <laughs>
Oy, nasa linya na si Director Jaime Santiago ng National Bureau of Investigation.
Ay, ito na.
Director Santiago, good morning. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We're live sa PTV Network at Radyo Pilipinas. Good morning, sir.
Hi, magandang umaga po, Sir Erwin, Aljo, magandang umaga po sa inyo,
Good morning po, morning.
Bo.
sa mga nakikinig sa atin. Opo.
Saan na po itong mga nahuling Chinese national? Ito po ba ay nasa kustodiya na ng NBI Palawan, Director?
Hindi po, nandito po sa atin, nasa detention cell ng NBI.
Mm-hmm. Paano po ito nahuli, sir? Ito, nabigyan po ba ng tip? Sino po ba nakahuli? NBI po ba? Police po ba? O ito combined effort ng lahat ng mga government agencies?
Combined effort po ito, lalo na ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines, particularly yung Naval Intelligence Group natin.
Opo.
Ngayon, sila nag-conduct ng covert operation.
Mm-hmm.
Matagal po silang nag-conduct ng surveillance.
Mm-hmm.
At tapos, siyempre sila ay covert, hindi naman sila pwedeng magpakilala.
Mm-hmm.
Kaya kami naman sa NBI ang overt operation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sinundan po natin din, nag-conduct kami ng further surveillance at ayun nga, sa tulong ng mga iba pang agencies ay sinakote na po natin itong nakaraang araw.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Paano ho na-discover ito, Director, kung okay lang ho na ikwento niyo sa amin na kung hindi naman ho ito eh, malalagay sa alangan ng inyong investigasyon. Paano ho nahuli ito?
Ay,
May nagtip po ba?
Ayun po, meron pong nag-tip sa ating intelligence service.
Opo.
Pagkatapos kinontak na rin namin yon. At ito nga po, later, yung iba ay nag-execute na ng affidavit na nagpapatunay na ganun nga po ang gawain nila.
Opo. Mm.
Sir, have you already asked them questions na imbestigahan niyo na pa po sila kung sila ba'y membro ng People's Liberation Army Intelligence o ano ba silang miyembro sila dyan?
PLA.
Of course po, i-deny nila saying na sila ay mga turista. Tapos yung iba, to justify their existence here in the Philippines, nag-asawa na po ng Pilipina. Matatagal na po rin sila dito.
Oh.
Sir, oho.
So ano ba to? Mga...
Ngayon,
Opo, go ahead.
sinasabi nila na hindi sila graduate ng Philippine ay ng People's Liberation Army na University of Science and Technology. But then, open source information, i-google mo lang yung pangalan nila, lalabas naman that they are alumni of PLA University.
Ako.
<laughs> Naku.
Oh. Eh, talagang miyembro ito.
Pinakita po namin yun kahapon sa media.
Opo, opo.
Itinuro ko sa kanila. O pindutin nyo lang itong code na ito, lalabas na dyan lahat.
Opo.
Nakita po ng ating mga kasamahan sa media.
Sir, ano ho ang parusa sa mga ganito na foreign national na pag nahuli nag-iispiya sa ating bayan? Mabigat po ba ang parusa? Would you happen to know kung ano mga parusa, sir, na kakaharapin ng mga ito?
Ay, ito po actually ay reclusion temporal. Yun po ay pwede namang makapag-piyansa sana.
Naku.
Pero in relation sa 10175, yung cybercrime law natin, ay 1 degree law higher, naging perpetua, hindi na po bailable.
Opo. So, life imprisonment na.
Opo, sir. Opo, sir.
Opo, opo, opo. Totoo din po ba, Direktor, na may mga CCTV sila na nakatutok daw sa karagatan at yung isa, kinukunan pa daw ng video yung mga Philippine Coast Guard ships natin, Director Santiago?
Ay, yan nga po ang isang nakakamangha, sir, sa isang beach resort sa Palawan, naglagay sila sa coconut tree ng high resolution solar powered CCTV camera na nakatutok po sa ating West Philippine Sea, kung saan dumadaan yung mga barko natin papunta at pauwi mula sa West Philippine Sea.
Hmm.
Bukod po sa mga video devices, meron mo ba kayong mga nakumpiska ng mga radio equipment para mag-transmit sila doon sa kanilang motherland sa China, Director?
Yes, yung una pong nakuha natin na si Deng Yuan King ay meron silang mga gadgets na particularly yung isa doon, yung LiDAR, Light Detection and Ranging. Long range ho yun, high resolution LiDAR na Hindi po available dito sa ating market tulad ng sinasabi ng ilan sa kanila na yun daw ay makukuha sa Lazada at sa Shopee.
Hmm.
Shopee, oh.
Kape.
Pero yun pong particular equipment na nakuha namin ay high precision po yun at available lamang sa China. Na-manufacture ng Hesai Corporation ng China at meron lamang silang distributor na wala dito sa Pilipinas.
Ay. Panghuli na lamang, Director, gaano katagal na raw ito mga ito sa Palawan?
Ay sir, medyo matagal na. Katulad, yun nga, nakapag-asawa na sila at siyempre yung mga asawa nila sinasabi, hindi spy ang asawa nila. Eh, meron ba naman na hold-upper eh, na inamin sa asawa niya na hold-upper siya?
Tama.
<laughs> Oo nga naman po, ano.
Oo.
Marunong na rin ho ito magtagalog, sir.
Meron, oo, sir.
Matagal na.
Marunong po magtagalog.
Matagal na.
Oo,
Tagal na.
Eh, ito ba yung magkakakilala, Director?
matagal na sila dito.
Oh, ayun.
Magkakilala po, magkakilala at meron din po kaming witness na
Ayun.
Oh.
nakikita sila at nagmi-meeting lagi.
Ah, okay.
Ayun, alright.
Sleeper cell talaga ito.
So, nandyan na po ngayon sa kustodiya ng NBI. So, ito ba ay sinampahan na ng kaso, Director Santiago, sir?
Na-inquest na po yung huli naming nahuli na lima, na-inquest na po.
Opo.
Yung unang nahuli namin, si Deng Yuakin at saka dalawang Pilipino ay nasampahan ng kaso. Actually, arraignment na nila kaninang 8:30 a.m. sa Makati Regional Trial Court.
Oh, ito ba?
Panghuli na lamang, Director Santiago, meron pa ba kayong mga ika nga pakiramdam na marami pa na mga spy nandito sa Pilipinas ngayon?
Sinusubaybayan.
Eh, lalo po namin pinag-ibayo ang aming pagmamanman, lalo na ang intelligence service ng AFP. Lalo pong pinag-ibayo namin ang pagtutulungan namin para makuha pa kung meron pa mga iba pa.
Hindi <laughs> kaya, sir, eh, <coughs> mag-counter intelligence naman ito.
Opo.
Kayo naman ho ang i-surveillance ng mga ito dahil ito pala yung mga miyembro ng PLA intelligence, sir.
Opo, hindi po malayo yan, ano? Kaya ingat din po tayo, ganun po. At
Alright.
kami naman, ano kami, laban kami sa kanila. <laughs> Para sa ating bayan, sir.
Ayun, tama po, tama. Eh, opo, opo, suportado kayo ng sambayanan, yung inyong ginagawa.
Opo.
Maraming salamat po, Director Jaime Santiago, Director ng NBI. Good morning po and job well done. Salamat po.